Ang batang si Amelia, labinsyam na taong gulang lamang, ay tumingin sa kanyang paligid, ang kanyang mga mata ay naghahanap ng isang bagay na makapagpapaginhawa sa kanya. Siya ay nasa isang nursing home, isang lugar kung saan marami ang naiwan ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Ngayon, siya mismo ay magiging bahagi ng lugar na ito at kailangang mamuhay kasama ang mga kwento at alaala ng mga nakapaligid sa kanya. Ang masasaksihan ni Amelia doon ay mananatili sa kanyang isipan magpakailanman. Si Amelia ay palaging isang batang babae na may malaya at hindi mapakali na espiritu. Sa edad na labinsyam, ang kanyang kayumangging mga mata ay nagniningning sa isang walang sawang pag-uusisa tungkol sa mundo, kabaligtaran sa mahabang itim na buhok na nakabalangkas sa kanyang maselang mukha. Nag-iisang anak ng isang mayamang pamilya, siya ay lumaki sa isang kahanga-hangang mansyon sa labas ng lungsod na napapaligiran ng karangyaan at mga pribilehiyo. Ang kanyang ama, isang matagumpay na negosyante, ay ginugol ang halos lahat ng kanyang oras sa paglalakbay para sa trabaho, habang ang kanyang ina ay nakatuon sa kanyang sarili sa gawaing kawanggawa at panlipunang mga kaganapan. Mula noong siya ay maliit pa, pakiramdam ni Amelia ay wala sa lugar sa mundong ito ng mga anyo at formalidad. Bagamat inaasahan ng kanyang mga magulang na susundin niya ang nakasanayang landas ng pagdalo sa mga high society party at paghahanda sa pamamahala sa negosyo ng pamilya, nangarap siya ng mga pakikipagsapalaran at karanasan na magbibigay kahulugan sa kanyang pag-iral. Sa isang partikular na mainit na gabi ng tag-araw, naramdaman ni Amelia ang pamilyar na pagkabalisa na pumalit sa kanyang pagkatao. Ang mga dingding ng kanyang silid ay tila na-suffocate sa kanya, at ang pangangailangan na gumawa ng isang bagay na matapang, isang bagay na makakasira sa monotony ng kanyang buhay ay naging hindi mapaglabanan. Sa sobrang bilis ng tibok ng puso niya, kumuha siya ng backpack, nilagyan ito ng ilang spray cans na nakita niya sa garahe, at lumabas sa bintana ng kwarto niya. Ang mga lansangan ng lungsod ay disyerto noong madaling araw na yon. Walang patutunguhan si Amelia ng ilang bloke hanggang sa dumapo ang kanyang mga mata sa kahanga-hangang harapan ng gusali ng City Hall. Ang malinis na puting mga dingding ay tila hinahamon siya tulad ng isang blankong canvas na nagmamakaawa para sa mga kulay at ekspresyon. Walang dalawang isip, kinuha ni Amelia ang isang spray can mula sa kanyang backpack at nagsimulang magpinta. Ang mga linya, hugis, at salita ay bumuhos mula sa kanyang isipan ng diretsyo sa dingding sa isang ipuipo ng pagkamalikhain at pagrerebelde. Ang malakas na amoy ng pintura ay naghalo sa hangin sa gabi habang nawala ang sarili sa adrenaline ng sandaling iyon. Noon lamang siya umatras upang humanga sa kanyang trabaho na parang isang suntok sa tiyan ang tinamaan ng katotohanan. Ang dating makinis na puting pader ay natatakpan na ng makukulay na mga scribble at mga mapanuksong parirala. Naramdaman ni Amelia ang bigat ng kanyang mga kilos sa kanyang mga balikat. Ano ang ginawa niya?
Bago niya maisip na tumakas, ang kalye ay naiilaw ng mga ilaw ng mga sirena ng pulis. Sa loob ng ilang minuto, natagpuan ni Amelia ang kanyang sarili na nakaposa sa likod ng isang sasakyan ng pulis, na umaagos sa kanyang mukha ang mga luha ng panghihinayang. Ang mga sumunod na araw ay labo ng mga istasyon ng pulis, abogado, at dismayadong tingin. Ang kanyang mga magulang, nang ipaalam sa insidente, ay nag-react sa iba't ibang paraan. Ang kanyang ina, si Laura, na may luhang mga mata, ay mahigpit na niyakap at ibinulong na sa kabila ng lahat, ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon. Ang kanyang ama, si Roberto, ay nanatiling malayo at malamig, ang kanyang malalim na boses ay puno ng pagkabigo habang nagsasalita siya tungkol sa kung paano ito makakaapekto sa reputasyon ng pamilya. Salamat sa interbensyon ng mga abogado ng pamilya, at dahil ito ang kanyang unang pagkakasala, si Amelia ay nasentensyahan na magsagawa ng serbisyo sa komunidad sa isang lokal na nursing home. Ang ideya na gugulin ang kanyang mga araw sa pag-aalaga sa mga matatanda sa simula ay tila isang nakakapagod at walang kabuluhang parusa. Hindi niya alam, ang karanasang ito ay magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Sa unang araw ng trabaho, dumating si Amelia sa nursing home na mabigat ang loob at mababang inaasahan. Ang gusali, isang lumang red brick construction, ay naglabas ng aura ng mapanglaw na tila tumutugma sa kanyang estado ng pag-isip. Pagpasok niya, gayunpaman, nagulat siya sa isang maligayang pagdating at masiglang kapaligiran. Ang maamong aroma ng jasmine ay nakasabit sa hangin na humahalo sa amoy ng bagong timplang kape. Ang mga dingding ng mga pasilyo ay pinalamutian ng mga lumang litrato at mga titik na dilaw ng panahon, tahimik na nagkukwento ng mga buhay na naninirahan doon. Mabagal na lumakad ang mga matatanda sa mga koridor, ang ilan ay nag-iisa, ang iba ay sinamahan ng matulungin na mga nurse. Malugod na tinanggap ng direktor ng nursing home, isang nasa katanghaliang gulang na ginang na si Margarita, si Amelia. "Maligayang pagdating, mahal," sabi niya, ang kanyang asul na mga mata ay nagniningning sa likod ng manipis na frame na salamin. "We are always happy to have young volunteers. I'm sure marami kayong matututunan dito." Ipinaliwanag ni Margarita ang mga gawain ni Amelia, tumulong sa pagkain, samahan ang mga residente sa paglalakad sa hardin, pagsali sa mga aktibidad sa paglilibang, at, higit sa lahat, pag-aalok ng pakikisama at atensyon sa mga matatanda. Marami sa kanila ay hindi nakatanggap ng mga bisita sa ilang taon, paliwanag ni Margarita na may bakas ng kalungkutan sa kanyang boses. Ang iyong presensya ay maaaring magdala ng maraming kagalakan sa kanilang buhay. Sa mga unang araw, parang wala sa lugar si Amelia at medyo natakot.
Sinundan siya ng mausisa na mga tingin ng mga residente habang ginagawa niya ang kanyang mga gawain, at hindi siya sigurado kung paano makikipag-ugnayan sa kanila. Ngunit unti-unti, nang maging pamilyar siya sa gawain ng nursing home, nagsimula siyang magbukas sa mga kwentong kailangang sabihin ng mga taong ito. Noong hapong nagbabasa sa hardin, nakilala ni Amelia si N J, Elena Bautista, isang matikas na ginang ng walumpu't lima taong gulang na isang mang-aawit sa opera. Sa kanyang puting buhok na walang kamali-mali na nakaestilo at isang makulay na silk scarf sa kanyang leeg, si Elena ay nagpakita ng aura ng pagiging sopistikado na hindi nabura ng mga taon. "Mahilig ka ba sa musika, mahal kong Elena?" tanong niya, nagniningning ang kanyang mga mata sa nakakagulat na sigla para sa kanyang edad. Nang tumango si Amelia, ngumiti ang ginang at nagsimulang magkwento. Ipinanganak sa isang hamak na pamilya, noon pa man ay pinangarap ni Elena na maging isang mang-awit. Ngunit maraming hamon, kakulangan ng pera para sa mga aralin, hindi pagsang-ayon ng kanyang mga magulang, nakita nila ang musika bilang isang walang kwentang libangan, at pagkiling sa kababaihan sa mundo ng opera. "Ngunit hindi ako sumuko," sabi ni Elena, puno ng pagmamalaki ang kanyang boses. "Nagtrabaho ako bilang isang waitress sa araw at nag-aral ng musika sa gabi. Inipon ko ang bawat sentimo para pambayad sa mga lesson at auditions." Nakinig si Amelia, nabighani, habang inilarawan ni Elena ang kanyang pagsikat sa mundo ng opera, pagbubukas ng mga gabi sa mga pangunahing sinehan, mga internasyonal na paglilibot. "It wasn't easy," pag-amin ng ginang. "May mga sandali na naisip kong sumuko, ngunit ang pagkahilig sa musika ay palaging nagsasalita ng mas malakas." Labis na naantig si Amelia sa sinabi ni Elena. Sinimulan niyang pagnilayan ang sarili niyang mga pangarap at mithiin, iniisip kung magkakaroon ba siya ng parehong tapang at determinasyon na ipinakita ng babae sa kanyang kabataan. Sa isa pang pagkakataon, nakilala ni Amelia si A. Benjamin Thomas, isang pitumpu't walo taong gulang na dating bombero. Natagpuan niya itong nakaupo sa isang bench sa hardin ng nursing home, pinagmamasdan ang mga bulaklak sa malayong tingin. Nang lumapit si Amelia upang mag-alok ng kanyang kumpanya, nagpaliwanag ang mga mata ni Emil Thompson. "Ah, ang sarap makakita ng batang mukha sa paligid," anito, niyaya siyang maupo. "Alam mo binibini, marami na akong nakita sa buhay na ito, mga bagay na magpapanindigan ng balahibo mo." At kaya sinimulan ni Benjamin na isalaysay ang kanyang mga karanasan bilang isang bombero. Sa malalim at nasusukat na boses, inilarawan niya ang mga gabi ng pagbabantay sa istasyon, ang nakakabinging tunog ng mga sirena, ang matinding init ng mga apoy na kanyang nilabanan. Ngunit ang higit na nagpahanga kay Amelia ay ang ulat ng isang partikular na mapanganib na misyon. "It was a rainy night," panimula niya, ang kanyang mga mata ay nakakuha ng isang malayong kinang na para bang binalikan niya ang eksena. "Nakatanggap kami ng tawag tungkol sa isang kotse na nahulog sa ilog. Pagdating namin doon, critical ang sitwasyon, lumubog ang sasakyan, at isang pamilya, ama, ina, at dalawang maliliit na bata, ang natrap sa mga sira.
Inilarawan ni Benjamin kung paano siya at ang kanyang club ay nagtatrabaho ng walang pagod sa loob ng maraming oras, lumalaban sa kasalukuyan at oras upang iligtas ang pamilya. Ang takot sa mga mata ng mga batang yan, hindi ko makakalimutan, anya, nababalot ng emosyon ang boses. Ngunit nang sa wakas ay nailabas namin sila, nang makita ko ang kaluwagan at pasasalamat sa kanilang mga mukha, well, sa sandaling iyon, alam kong sulit ang lahat ng panganib at sakripisyo. Nakinig si Amelia, nabighani, nakaramdam ng halo-halong paghanga at paggalang sa lalaking iyon na itinaya ang kanyang buhay ng maraming beses upang iligtas ang iba. Ang mga kwento ni Benjamin ay nagmuni-muni sa kanyang katapangan, sakripisyo, at ang tunay na kahulugan ng paggawa ng pagbabago sa buhay ng mga tao. Sa paglipas ng mga araw, natagpuan ni Amelia ang kanyang sarili na lalong nakikibahagi sa mga residente ng nursing home. Ang kanyang mga gawain, na dati tila nakakapagod, ay ginampanan na ngayon ng may pag-ingat at dedikasyon. Nagsimula siyang umasa sa pakikipag-usap sa mga matatanda, sabik na matuto ng higit pa tungkol sa kanilang buhay at karanasan. Sa sandaling nag-aalmusal ay napansin ni Amelia si Emil Victor sa unang pagkakataon na isang nakaupo sa isang sulok ng cafeteria. Bahagya niyang hinawakan ang kanyang pagkain, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa isang malayong punto. May kung ano sa kanyang ekspresyon, magkahalong lungkot at panghihinayang, na nakaantig sa puso ni Amelia. Dahil sa mahabaging pag-usisa, lumapit siya sa kanyang mesa. "Good morning, Miss Victor," malumanay niyang sabi. "Pwede ba akong makiupo sa'yo?" Tumingala ang lalaki, nagulat sa paglapit. Matapos ang ilang sandali ng pag-aalinlangan, tahimik siyang tumango. Umupo si Amelia, at ilang minuto, nanahimik silang dalawa. Si A. Victor ang tuluyang nakabasag ng yelo. "Bago ka lang dito, no?" tanong niya na paos ang boses na parang matagal nang hindi nagamit. Tumango si Amelia at nagpakilala. Unti-unti na niyang nagawang makipag-usap kay M. Victor. Sinabi niya sa kanya na siya ay isang musikero, tumutugtog ng piano sa mga bar at nightclub sa buong lungsod. Nagkaroon ng nostalgic glow ang kanyang mga mata habang pinag-uusapan niya ang mga gabing sumasayaw ang kanyang mga kamay sa mga susi na pinupuno ang silid ng mga himig na nagpapangiti at nagpasayaw sa mga tao. Ngunit biglang nagbago ang kanyang ekspresyon, na tila natatakpan ng anino ang kanyang mukha nang banggitin niya ang isang aksidente na sumailalim sa kanyang paggalaw. "Nawala sa akin ang lahat noong araw na yon," sabi niya, puno ng pait ang boses. "Ang aking karera, ang aking kalayaan, at ang aking pamilya." Noon ibinunyag ni E. Victor ang kanyang matinding panghihinayang, ang pag-iwan sa kanyang anak na si Joanna noong ito ay bata pa. "Ibang tao ako noon," pagtatapat niya, namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata. "Selfish, irresponsible. Nang mangyari ang aksidente at hindi na ako makapaglaro, nalubog ako sa depression at alak. Itinulak ko lahat ng nagmamahal sa akin, pati na ang aking maliit na si Joanna." Tumibok ang puso ni Amelia nang marinig ang kwento.
Damang-dama niya ang bigat ng panghihinayang sa mga sinabi ni E. Victor. El Victor, mahinang sabi niya, na inilagay ang kamay sa ibabaw niya, nasubukan mo na bang kontakin ang iyong anak? Malungkot niyang ipinilig ang ulo. I don't even know where to start. So many years have passed, she must hate me now. Sa pagkakataong iyon ay gumawa ng desisyon si Amelia na magpapabago hindi lamang sa buhay ni E. Victor kundi pati na rin sa sarili niya. Paano kung tulungan kitang mahanap siya, nag-alok siya, pakiramdam ng isang pagpapasya na lumago sa loob ng kanyang sarili. Nanlaki ang mga mata ni Emily Victor sa pagkagulat at kislap ng pag-asa. Gagawin mo ba yon para sa akin? Tanong niya na nanginginig sa emosyon ang boses. Tumango si Amelia, pakiramdam niya ay nakahanap na siya ng mas malaking layunin para sa kanyang oras sa nursing home. Buong buhay ko ay naging duwag ako, ani Victor sabay pisil sa kamay ni Amelia. But I don't want to die, coward. I want to make peace with my daughter before it's too late. Sa mga sumunod na araw, inialay ni Amelia ang lahat ng kanyang libreng oras sa paghahanap kay Joanna. Sinaliksik niya ang mga pampublikong record at social media. Hindi madali ang gawain, ngunit determinado si Amelia na huwag sumuko. Sa wakas, pagkatapos ng mga linggong paghahanap, nahanap niya si Joanna. Sa isang nagmamadaling puso, gumawa si Amelia ng isang maingat na mensahe na nagpapaliwanag sa sitwasyon ni E. Victor at nagpapahayag ng kanyang taos-pusong pagnanais para sa pagkakasundo. Ilang beses niyang binasa ang mensahe, tinitimbang ang bawat salita bago ito tuluyang ipinadala. Ang mga sumunod na araw ay puno ng pagkabalisa at pag-asa. Nagpapalit-palit si M C Victor sa mga sandali ng pag-asa at kawalan ng pag-asa, sa takot na baka ayaw siyang makita ng kanyang anak. Ginawa ni Amelia ang lahat para mapanatili siyang kalmado at optimistiko, kahit na siya mismo ay nakadama ng bigat ng kawalan ng katiyakan. Nang sa wakas ay dumating na ang tugon ni Joanna, halos hindi na napigilan ni Amelia ang kanyang pananabik. Nanginginig ang mga kamay, binasa niya ang mensahe kay E. Victor. Nagpahayag si Joanna ng pagtataka at isang tiyak na pangamba, ngunit pumayag na makipagkita sa kanyang ama. Nagtakda siya ng petsa para bisitahin ang nursing home sa susunod na linggo. Dumating ang araw ng reunion, puno ng emosyon. Tinulungan ni Amelia si Emily Victor na maghanda, napansin niya kung paano nanginginig ang kanyang mga kamay habang ibinutas ang kanyang kamiseta. Sinamahan siya nito sa hardin ng nursing home, kung saan napagkasunduan ni Joanna na magkita sila. Nang dumating si Joanna, nagkaroon ng sandaling katahimikan. Nagkatinginan ang mag-ama, ilang dekada ng kawalan at hindi masabi-sabing sakit na namamagitan sa kanila. Pagkatapos, parang may pumutok na dam, pareho silang humakbang at nagyakapan, malayang umaagos ang mga luha sa kanilang mga mukha. Pinagmamasdan ni Amelia ang eksena mula sa malayo, pakiramdam niya ay naluluha ang sarili niyang mga mata.
Alam niyang marami ang dapat sabihin at patawarin sa pagitan nina Yi Victor at Joanna, ngunit ang yakap na iyon ay simula. Sa mga sumunod na araw, sinuportahan ni Amelia ang pagkakasundo sa pagitan ng mag-ama. Naroon siya sa mga pagbisita ni Joanna, unti-unting namumulaklak ang relasyon nilang dalawa. Ibinahagi ni E. Victor ang mga kwento ng kanyang kabataan kay Joanna, pinag-usapan ang kanyang karera bilang isang musikero, at ipinahayag ang kanyang matinding panghihinayang sa pag-iwan sa kanya. Ikinuwento naman ni Joanna sa kanyang ama ang kanyang buhay, ang kanyang trabaho bilang guro, at ang kanyang sariling pamilya. May mga sandali ng kalungkutan at nasaktan, ngunit may mga tawanan at pagpapatawad. Gayunpaman, nang muling magkaugnay ang mag-ama, ang kalusugan ni E. Victor ay nagsimulang lumala ng mabilis. Batid niya ang kanyang kalagayan at madalas niyang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa pagkakaroon ng pagkakataong makipagkasundo kay Joanna bago pa huli ang lahat. Sa isang maaraw na hapon ng taglagas, si Amelia ay nakaupo sa tabi ng kama ni Eng Victor, hawak ang kanyang kamay. Nasa kabilang side si Joanna, naluluha ang kanyang mga mata habang pinagmamasdan ang kanyang ama. Nagkatinginan silang dalawa ni Ennis Victor at mahinang ngumiti. Salamat, bulong niya, sa pagbibigay sa akin ng pangalawang pagkakataong ito, sa pagpayag na umalis ako ng payapa. Sa mga salitang ito, ipinikit ni E. Victor ang kanyang mga mata sa huling pagkakataon, isang mapayapang ngiti sa kanyang mukha. Nanatiling tahimik sina Amelia at Joanna, sabay-sabay na umiiyak sa pagkawala at ipinagdiwang ang pag-ibig at pagkakasundo na kanilang nasaksihan. Ang karanasan sa nursing home ay lubos na nagpabago kay Amelia. Napagtanto niya na ang tila parusa sa una ay naging blessing in disguise. Ang mga kwentong narinig niya, ang mga koneksyon na ginawa niya, at ang mga aral na natutunan niya mula sa mga matatanda ay napakahalaga. Sa pagmumuni-muni sa kanyang paglalakbay, naunawaan ni Amelia na ang bawat isa ay may kwentong dapat ikwento at ang oras ay isang mahalagang kalakal na hindi dapat sayangin. Nangako siyang mamuhay ng may higit na layunin at habag, na inspirasyon ng mga halimbawa ng katapangan, pagpapatawad, at katatagan na nasaksihan niya sa nursing home. Nang matapos ang kanyang panahon ng paglilingkod sa komunidad, hindi gumaan ang pakiramdam ni Amelia sa pag-alis, bagkus ay nagpapasalamat siya sa karanasan. Umalis siya sa nursing home na may bagong pananaw sa buhay, determinadong gumawa ng pagbabago sa mundo sa paligid niya. Sa mga sumunod na taon, nakipag-ugnayan si Amelia sa marami sa mga residente ng nursing home, at kasama na rin si Joanna. Ang rebeldeng kabataang babae na minsang nagwasak sa isang pampublikong gusali sa paghahanap ng kaguluhan, ay naging isang mahabagin at determinadong babae, na handang harapin ang mga hamon ng buhay ng may karunungan at empatya. Lahat ay salamat sa isang grupo ng matatanda na nagturo sa kanya ng tunay na halaga ng buhay, pag-ibig, at pagpapatawad. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!